Isang magandang magandang araw po sa inyo, no? Ah, karating lang natin, ano?
May kamukha ka talagang artista.
Ngayon lang tayo magsimula uli magtrabaho dito.
Kamukha mo talaga si Chita eh.
Hapon na, alas kwatro na. Ano, trabahuin natin itong aking mga naiwan sa aking bahay, ano? Let's go. Ah, ngayon po, una natin gagawin, tanggalin, ito po yung plasing, ano, gagawin natin. Ito yung mga luma na po itong plasing, ay mga yero kung mga tira. Ayun, no, kung makikita nyo ay pinag-ubra ko lang ginawang plasing, ano. Ngayon, tanggalin mo natin yung mga tek screw dito, ano, para tayo ay makatipid. Tanggalin natin yung tek screw, tapos i-tek screw natin dito, no. Kaya halimbawa, ayan, tatanggalin po natin to. Pag natanggal po natin, tek screw natin dito, no, para makatipid tayo. Tara, let's go. Tapos, ang gagawin natin sa ating barena, i-reverse po natin, ano, para pahugot. Yan, nakita nyo po. Yan, pag hindi nyo reverse yan, hindi po mahuhugot yan. Yan. Saka natin i-tek screw, ano. Yan. Ganyan lang, ano, kasimple. Ayan, kung mapapansin nyo, ito ay nakaangat, ano. Ayan, nakaangat. I-rivet po natin yan, tapos gugupitin natin yung mga ganito, no. O kaya papaluin. Pero kung malutong po yung ano nyo, yero, malutong, talagang mapipilitan kayong gupitin, ano. Dahil pag pinalo nyo, mababasag. Ayan, kabit naman natin itong isa. Ay, tanggalin uli natin ang ano, tek screw, para hindi masayang natin yung tek screw. Makita nyo ha, kina, ginagamit natin yung tek screw sa ibang.
Ngayon, kakabit na natin ano. Ito po yung mga lumang yero ko lang ano. Hindi naman to pang samantala. Ang samantagalan lang. Ayan. Balik-balik uli natin yung ano pagka-reverse niya, no. Dahil pag hindi natin binalik yan, hindi po babaon yan. Ayan. Ay, kalimutan ko pala ipakita. Ito pa isa, papakita ko sa inyo. Importante sa lahat, ano. Bago po natin siya takpan ng plasing, tupiin natin siya. Makita nyo po, ah. Ayan, para makita nyo. Tupiin po natin, tupiin po natin ng paganyan, no. Focus lang ang camera, yan. Tupiin po natin siya ng paganyan. Para yung agos ng tubig, kahit gumano ng tubig dito, yan, halimbawa dito, hahampas po yung hangin, ano, tubig. Hindi po siya, ano, lalampas, masasalo nitong nakaangat, inangat natin, ano. Mapapansin nyo itong inangat natin. Bali, hindi siya tatalon yung tubig. Importante po sa lahat to. Yan, lahat po yan gaganyanin natin, ano. Pakita ko lang sa inyo. Para yung yero, ay yung tubig, sumangga lang. Dito naman sa kabila. Yan. Yan, tsaka natin kakabit yung plastic.
Tsaka po natin ito tek screw, ano.
Oh shit, not good.
Dumaplis. Diin natin ng bahagya, ano. Dumadaplis. Ayan.
Oh shit, not good.
Kaga yung dumadaplis-daplis po, kulang po yun sa diin. Kailangan pa po idiin natin ng todo. Tapos dahan-dahan lang yung paikot. Mm-hmm. Yan. Ayos na. Ngayon, i-rivet naman natin, ano? Pakita ko sa inyo, riribit natin siya. Kaya, pakita ko sa inyo. Mahirap ang pwesto sa ta baba. Yan tayo sa taas. Yan, kita ba? Kung paano natin gugupitin. Ito po, kanal, no? Tuloy-tuloy lang po yan. Ganyan lang na gagawin nyo. No?
Ayan, nakita nyo na po, no? Pwede rin po yung ano yun eh. Pwede rin po siya pukpukin, kaso lang mababasag pag manipis yung yero. No? Pakita ko sa inyo. I-rivet natin. Baba ulit ako. Ayan, nakita nyo na po. Sumobra. Diba? Tsaka natin. Ano, bali, magpapalit muna tayo ng talim. Ano? Kailangan natin talim ay pambakal na one eight na pambakal. Ito po ay kailangan sukat dito sa ating blind rivet, ano. Ayan, kita nyo yung blind rivet, dapat sukat yan, magkasukat siya. Dito sinusukat yan sa pinaka-puwitan. Ayan, rivet na natin. Para na makita natin yung ano. Ayan, nakita nyo na po. Oh. Diba? Ganyan mangyayari po niyan, lapat, lapat na lapat siya. Ah, diba? Para siguradong hindi pumasok ang tubig, ano. Kahit na luma ang ating yero, basta maganda pagkakakabit mo, hindi rin yan tatagasan, ano.
Yan, mapapansin nyo, lapat na lapat siya, di ba?
Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang maghapon, ano. Ay, maghapon, sandali lang pala tayong trabaho dito, halos dalawang oras lang. Ayan, nakita nyo, malinis na, oh. Yung dating kay dumi-dumi, ngayon malinis na, oh. Ah, andito yung mga kalat nyo. Ah, gamitin natin na lang to pagporma dito sa ating mga poste, no. Ayan. Ayan, dyan natin gagamitin yan. Isang maraming maraming salamat po. Isang ano, sa walang sawang pagsusubaybay sa aking video. Ayan, hapon na. Ayan yung mga tao, oh. Kita nyo sa taas, oh. Nandito tayo sa taas, ano. Ang ganda. Ganda talaga pagka nasa taas ka. Maganda kung may terrace dito. Sa taas ka, kita mo lahat ng ano. Ayan, oh, kita mo lahat sila. Yung mga bata. Ayan yung mga bata, oh, naglalaro sa lansangan. Kita lahat sila. Ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.